Hello, magandang araw mga ka-Elegy. May, may bago na namang iniwanan. At actually, si Sir yung nagbukas ng shop kasi yung aga-aga niya, as in literal. So siya, masyado siyang tiwala, iniwanan niya na lang. So yung, kita, yung baho niya, maraming gagawin dahil mukhang natambak to ng mga one century. Ayan oh. Tignan mo, yung dumi, yung kalawang, yung neck. Oh. Sadyang di muna namin nilinis para makita nyo yung before and after niya. At ito mga bridge, ewan ko kung ma-adjust pa yan. Then upon checking, ang electronics, walang tunog. So pang D J na lang siya, pang scratch. And tinanggal ko na kasi baka masira amp natin. Yun, may nag-shield nga. Pero ayoko na lang mag-comment kasi mamaya maka-offend na naman tayo. Volume, may active passive siya dapat na hindi na rin napupull. Wala oh, hindi na nga rin naiikot eh. Hindi rin siya nahahatak. Pero push-pull yan. Um, two band, bass and treble, tapos panning. Kahit yung battery clip niya, ayan oh. Delikado na yan, baka mag-cause pa na sunog. Yung advice natin sa kanya dito, sa preamp, hindi naman siya nare-repair eh, kasi oh, sinailed dahil, ayan, selyado, naka-resin, baka makita yung sekreto nila. Uh, kaysa i-repair natin, papalitan na natin ng buo, bago. And I'm sure gaganda yung tunog nito. Makikita niyo yung potential niyan after. Dito sa frets, ang gagawin natin, ile-level natin at ayos, i-condition natin ulit yung fretboard. Masyado na siyang dry. Oh. Ibabuff din yung buong body para kahit papano ganahan siya ulit gamitin. Ito na. Abangan nyo na eh. Uh, disassemble muna natin para malinis lahat-lahat. And makita nyo yung before and after. Ito yung before. Okay. So guys, kalasan time! Woo! Ito, tingnan nyo, hindi kita dun sa pag ano natin kanina, talagang grabe. Pati yung kalawang. Yan, lilinisin natin yan and lagyan natin ng protective coat. And tip, huwag nyo basta-basta linisin to kasi baka, baka maputol nyo yung magnet wire. Dedo.
Ano yan? Pipis. After natin i-disassemble, level na para ma-crowning na natin and maayos yung board. Mapakintab natin, malinis na rin to, mabuff. Ito na yun. Hindi siya pantay, madami oh. Oh. Hanggang dito. Yung mga damage. Oh, lalim. Yan oh, tinan niyo yung mga powder na yan. Yan yung mga hindi pantay na frets. So lahat na level na natin. Isang clean level na lang para sigurado. And, ang syempre, mga boys na to magbilog. And sila na magpapakintab and maglinis. Tapos, tapos itong body, ipapabuff na natin para magmukhang bago. Abangan nyo, na-excite na rin ako eh. Tingnan natin oh. Ayan yung before and after.
Hello? So, yung shield, i-update natin kasi ito siya ngayon aluminum pa. Kailangan natin tanggalin to, palitan natin ng copper kasi yon nahihinang. Ito kasi hindi. So, may possibility na bumitaw-bitaw to. Gagamitin natin ngayon ay Aurora Strings. Karton na lang. Andito na kasi. Matindi. Cold. Ay, ang ganda. Mga tornilyo niya, pinalitan ko na ng ugab yan. Eh.
Ulit, ito na yung base, yung kaninang parang bahong grasa. Oh, bahong grasa. So, recap lang, ang gwapo niya na. So, binuff natin, pati mga hardware. So, kintab na oh. Sandali ah. Ayusin ko lang yung buhok ko. Pwede, pwede naman alamin eh.
Ipin ko.
Yan, oh. Yan yung bangs ko pala. Ayun, kintab eh. So, nilevel, full setup. Yung mga frets, kaninang hindi mo makita, ngayon, nakikita na. Yung fretboard, nire-oil natin. Kinalas lahat, full buff. Makikita niyo naman sa video. Yung mga kalawang tinanggal yan. Nilinis to, nilinis yan. And naglagay tayo ng bagong spring sa likod. Foam spring. Yan, makintab na rin siya. Manalamin ka, Stan. Ay, grabe. Ang, ang gwapo, oh.
Ay, may tinga.
<laughs> Ayan na siya. So, bago na yung preamp niya, tinanggal na natin yan, pati jack. Then, yung strings na, kabit, na kinabit natin is Aurora Gold Strings. Napakahusay. Try nyo rin yan. So, eto magde-demo si Stan ng baho na to. Sa mga merong bahong grasa at saka gitarang grasa, dalhin nyo dito. I-try natin na makeover. Baka magkasing pogi ulit nito. Bibigyan natin ng second chance. Oh, parang pag-ibig lang.
Wow!
Sa ngayon, itatry natin ang taong grasa. Ay, hindi! Si Stan. Si Stan magbabaho muna. Sorry, ang corny ha. <laughs>